Hey, what's up? Good morning. Good morning, mga idol. Grabe. <clears throat> Kala ko na sa akin na. <laughs> So grabe, di mawawala yung trabaho natin na matraffic talaga. Oo, di naman gaano, sakto lang. Oo. Nakakaluwag naman. Diskarte lang, wag lang maging kamuti. So shout out tayo kay ano, shout out sa taga GT daya ng mga tisoy dara sa GT. Shout out dara. So ayun. Kailangan natin ng mikos-mikos na daanan para makaluwag-luwag naman. Para diretso-diretso ng biyahe natin. So punta tayo sa ano, sa Carmen, lungsod ng Cagayan de Oro. Ano, sarap ng hangin, no? Umaga pa kasi. Oh, sa ano, sa tamad gumising dyan, gumising na kayo. Walang perang naghihintay. Tatrabahuan mo. Tatrabahuin mo na. <laughs> Huwag palagi palaki ng bayag eh. Palaki ka ng bayag eh, wala ka nang pera pa.